Maayong hapon sa inyo. Kauban ba na nato sila? Ha? Basta mga padala na ni B B M. Ha? Ah, uh, unahon sana ko ang ako ang mga pagpasalamat. Uh, una ang ako ang mga uh, una ang ako ang uh, lingkod daw ang mga nasa tubangan kay ang mga nasa likod dili. Kamo ang kuan. Pakitaan nasa na si Inday Sara? Sa hangin. Hindi ako mauli. Ah, uh, unahon una nako ang ako ang mga pagpasalamat. Ah, salamat sa ako ang mga kaigsuonan dinhi sa Misamis Occidental kaninyong tanan. Salamat sa inyong oras sa karong adlaw. Daghan sa inyo ang nagkambyo sa ilahang mga schedule, no, kay kadto naman ning Domingo nagsulti nga muanhi mi dinhi mo bisita sa inyo ha, sa Misamis Occidental. So daghan sa inyo nagkambyo schedule para lang na mag-uban ta dinhi karon sa ato ang uh, takong pulong uh, para magpasalamat uh, sa inyo ha dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Ikaduha, ang ako ang mga pagpasalamat sa mga lain-lain na grupo, uh, Hakbang ng Maisog, salamat. Ang Kingdom of Jesus Christ, ang uh, P D P, Laban, P D P, P D P uh, Party, salamat sa inyo. P D P S, I understand, uh, naabot. O uh, ang uh, grupo sa ato ang uh, former Governor Philip Tan. Uh, salamat sa inyo. Ano na ba pagkalimtan? Na grupo? Kaya ni karon? M R R D, salamat sa inyong uh, oras uh, karong adlaw. Unahon pud nako ang ako ang mga personal na pagpasalamat. Uh, sukad na itong twenty twenty-two hangtod karon, uh, usap nako ang ako ang uh, pasalamat. Una, personal na pagpasalamat kaninyong tanan sa ako ang uh, mga kauban dinhi sa Mindanao, mga kaigsuonan ako sa Mindanao sa inyong tabang, sa inyong suporta, sa inyong boto, sa inyong kampanya para kanako itong tuig twenty twenty-two pagka Vice Presidente. Daghang salamat. Uh, ikaduha, ang uh, pagpasalamat nako isip inyong uh, Vice Presidente sa inyong padayon na suporta sa amoang opisina sa Office of the Vice President. Uh, pasayloan ni na medyo gamay na lang ang amoang mga proyekto karon, kay wala po ang amoang medical and burial uh, assistance kay uh, kibaw naman mo sa istorya sa ako ang kinabuhi dinha sa sa kauluhan dinha sa National Capital uh, Region, uh, pero magpadayon gihapon mi. Sila nga po ang impeach. So you are hereby impeached by Inday Sara Duterte. Um, ang sunod na pagpasalamat gikan sa ako ang pamilya.
Ang pamilya Duterte, dako kaayo mi utang kabubut-on kaninyong tanan mga kaigsuonan namo sa inyong sa higayon nga gihatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa atoang nasod, labi na sa mga pwesto dinha sa national government nato. Daghan kaayong salamat. Dako kaayo ang among utang kabubut-on sa unom ka tuig nga suporta ninyo sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Ah, nakamusta diay siya sa inyong tanan, nagpadala siya sa iyang pamutang ina. Naa siya karon sa sa Iloilo ba? P D P? No? Sa Iloilo. Yes, uh, ang P D P naa karon sa Iloilo kay dunay proclamation rally sa mga senador nga nagdagan sa ilalom sa partido sa P D P o ang mga guest candidates sa sa P D P. Di lang nako may isa-isa pa karon. Pero manangyo mi nga magpadala mi og sample ballot uh, dinhi sa inyo ha, palihog na lang sumbong ninyo ang uh, sample ballot. Di lang sa mag isa-isa sa mga pangalan karon kay basin duna ko'y malimtan niya mahiubos niya sa ato uh, uh, dinhi sa ato ang tapok-tapok sa Misamis Occidental. Sunod na pagpasalamat, uh, mao ang uh, gikan gihapon uh, sa ako uh, kadtong uh, secretary ko sa Department of Education. Uh, kusog kaayo ang inyong suporta tanan sa trabaho sa uh, mga maestra o maestra nako, sa ato ang mga magtutudlo, daghan kaayong salamat sa inyong suporta sa mga eskwelahan, syempre sa pag-eskwela sa ato ang mga anak ug ato ang mga apo. Daghan kaayong salamat uh, sa inyo. Kay mao naman mo sa istorya, pero ako alam ko sa kung mubo lang gyud kaayo nga nihawa gyud ko sa Department of Education kay dili lang gyud ko gusto mo pirma sa budget nga sila ang pagbuot, sila ang uh, sa budget, iko na lang ka uh, pirmahon. Mao tong kaingon gyud ko sa ilaha nga nga na maako nga mopirma sa budget nga dito nga tungaan lang sa mga pipila uh, ka politiko, especially sa sulod sa House of uh, Representatives. Mao tong kinahanglan lang gyud nga ingon ko nga duha man ang opisina na may Department of Education, na may Office of the Vice President, tutukan na lang namo ang amo ang mga projects sa Office of the Vice President. So makadayon gihapon ang atoang trabaho para sa ato ang mga kaigsuonang Pilipino. Ang uh, sunod, ang uh, sunod mao ang ang inyong uh, mga senators. Nag-ingon ko pa ganina nga wala pa yung mga pangalan, pero doon na naman siguro mo listahan. Doon na tayo, doon na tayo listahan. Yes, all P D P plus ang ato ang mga guest candidates kay doon naman mga kandidato nga uh, pareho og vision, pareho tumong sa ato ang tanan. Ang makita nato ang ato ang nasod nga dili ani ba masi ulahi sa tanan, ulahi sa mga silingan nato dinhi sa uh, Southeast Asia, ulahi sa tibuok kalibutan, paatras ang ato ang imbis nga padulong ta sa kalambuan, paatras pirmi ang ato ang uh, makita sa ato ang katilingban. Mao nang uh, doon mga guest candidates nga ingon ang ilang uh, tinguha para sa ato ang nasod. So daghang salamat sa inyong mga suporta sa ato ang mga senators uh, sa P D P Laban, mga guest candidates nato sa P D P Laban. Ug uh, ang ato ang mga local candidates uh, dinhi sa Misamis Occidental. Uh, magpasalamat din sa ilaha. Uh, nag uh, alyansa man no ang lain-laing uh, mga grupo, and uh, of course I am sure that ang ato ang uh, former governor uh, Philip Tan naa pod sila masuportahan ng mga local Candidates para dinhi sa inyo sa Misamis Occidental. Naghinaot ko nga ang ato ang uh, kita tanan ba mag-ugpong mag-alyansa para sa ato ang nasod, para sa ato ang kalambuan, dili kanang magsita og ginautay sa politika nga wala na mahitabo sa ato ang nasod, kundi ang kato na lang ah uh, sila perpetuation in power ba, kanang masige na ibalik sa gusto, wala man tay uh, kabaguhan nga nakita sa ato ang uh, mga komunidad, sa ato ang barangay, sa ato ang mga lugar. Dapat uh, duna tay makita nga mas nindot pa kung unsa ato ang uh, masinati karon. Kay naman, kitang tanan, twenty years from now, ang uban sa inyo mauna sa amo ano, kay mga senior naman mo. Senior naman twenty years. Kami, wala pa kami senior kami mga thirty years. Ah, ang mga mabilin man ang ato ang mga anak, ang ato ang mga apo. Kanya dili nato gusto nga ang ato ang ibilin sila sa ilahan nasod ba nga oh, nagluya, nagluya nga nasod. Na speaking of bugas.
twenty kilo. twenty kilo. Nabudol.
Wala ko kabalo nga ano siya sa ada. Ako kanang batanon pa ko no sa inyong pananaw, pero dugay naman ko sa politics nagsulod ko two thousand seven. So hapit na mag twenty years. Dili gyud ko mosaad og kanang kibaw gyud ko nga dili na ako mahatag. Dito sa Davao, kay kibalo ko kanang maulaw ko ba? Maulaw ko sa mga tao, mao nang pag mga panyag ninyo dito, una-una di ko nagasayaw, dili ko nagakanta. Kaya kaya well, una di man ko kamaong gyud mosayaw. Ang ako ang tingog pod kay kanang murag yung kanang di ko sa singan. Ana, so di ko gyud siya maayo. Pero mo ko, mag-istorya ko sa mga tao, dili po gyud ko mosaad ug kahibaw ko nga dili na ako mahatag. Bisan na gani kanang mangimita sila nga, uy, may Sara, ang dili sa among piyesta. Moingon, moingon ko ana, dili lang ko mosaad ha, pero ibutang na namo sa uh, schedule namo. Uh, di lang ko makasaad kay nagabago-bago ang ako ang schedule kada adlaw. Bisan sa ingana gamay nga butang nga dili ko makasigurado, dili gyud ko ga saad. Samot na sa mga kana ganing pangampanya uh, nako uh, dito sa uh, entablado sa Davao City. Mao pud ang ako ang gibuhat kadtong uh, nidagan ko og Vice President. Tulo lang gyud ang ako ang giingon, ito trabaho, edukasyon o mapayapang pamumuhay. Malinawon sa Pangulo dinhi sa ato ang um, nasod. Kay kabaw ko nga sa kadaghan kinahanglan gyud i-prioritize and kinahanglan ka maka-deliver makahatag tungkol sa imong mga gi saad sa mga tao kay pagtindog nato dinhi sa inyong stage. Ang pagtindog nato dinhi sa inyong stage, uh, kinahanglan mahatag ako tungkol sa ato ang gisulti. Una kung pumili ka og uh, kandidato, unang-una, makita ninyo ang vote buying kay karon sobra kaligal na ang vote buying, di ba? Uh, ayuda ang tawag sa uh, vote buying. In crisis daw ang A I C S para sa mga individuals in crisis, pero makita nimo ang uban, hindi may trabaho.
Ah, correct.
Hindi may allowance gikan sa barangay, ug may allowance gikan sa munisipyo, ang uban na ang trabaho na S S S, na S S S.
Pero individuals in crisis gihapon. Ah, uh, bago karon uh, bago ah, uh, bago karong imbento kani aka uh, naitupad, ay tupad aka mait.
Akap. Hasta teachers, claim. Mait.
Oo, kanang mga ingon ana. Hinumduman nato na dili nato nautang sa tao nga naghatag. Kaya naman, proyekto man na siya sa gobyerno. Taxpayers money man ang ipundo para sa proyekto. Dili man kwarta gikan sa iyang negosyo ang ipundo niya sa proyekto. So dili nato na siya utang. Ang mayon magud kabalo mo sa mga botante, mo ingon magud tanong. So sa isa ka lugar makita na nila ang pagkaon niya. Magutana ka og kandidato. Kinahanglan pirmi o kanang.